Ciao raga, magandang umaga. Allora, meron akong i-share sa iyo na info. Meron akong i-share sa iyo na experience ng isang raga na kung saan siya ay nagpa-assist sa akin para siya ay makakuha ng rimborso. Ngayon, kagaya rin sila noong ang nangyari sa kanya ay kagaya rin sa iba na kung saan ay kinokontak din sila noong financial institution na nagpapautang, okay, doon sa mga kliyente. 'Di ba? Ang ginagawa ngayon nila ay directly na tinatawagan nila yung mga kliyente, pinapupunta doon sa mga filiale nila at ino-offeran dahil sabi ay kunin mo na ito dahil meron ka ng rimborso, hindi ka na maghihintay dahil kung papayag ka dito, tatanggapin mo, kung ikaw ipipirma, ay sa iyo na agad ito, matatanggap mo na agad. Hindi mo na kailangan maghintay at sa iyo na agad yung pera na makukuha mo. Pero bakit namin sinasabi na importante at mahalaga na bago ka mag-decide ay magtanong ka muna sa amin at mas maigi nga kung directly kay Conserf mag-i-inquire ka muna. Kung ikaw ay natawag at hindi sila agad sumagot, magmanda ka ng messagyo para mapacheck mo muna doon kung ano ga ang iyong dapat na gagawin, kung ano ga ang mas maigi na maging desisyon. Kasi gaya ng ating sabi na doon sa mga nakalipas na mga video ay barya lang yung ino-offer sa iyo nung kumpanya na nagpautang. Yun ang ino-offer sa iyo na matatanggap mo na daw agad. Pero hindi naman nila sasabihin kung magkano ka talaga yung entitled na ikaw ay marireimborso dapat. Ang ibinibigay nilang nila ay masyadong mababa. 10% nga lang yan, maximum nga 20% lang. Kung halimbawa, offeran ka ng 600, eh malamang sa malamang 6,000 pala ang makukuha mo, baka higit pa. Kung ikaw ay ino-offer ng 1,000, ay baka 10,000 or mahigit pa ang marireimborso mo. Kaya maigi na bago ka mag-decide ay magtanong ka muna kay Conserf. Ngayon, i-share ko sa iyo ha, para meron akong pruweba sa iyo. Kasi baka makarelate ka at ganito rin ang mangyari sa iyo para matulungan ka na mag-decide at bakit ka mas maigi na ikaw ay kay Conserf pa rin maghihintay. Okay? Bakit ba importante at mas mahalaga? Bakit ba mas maigi na ikaw ay kay Conserf pa rin maghihintay para matanggap mo kung magkano talaga yung iyong marireimborso? Although maghihintay ka nga lang ng mas matagal. Okay? Kumpara doon sa ino-offer nila at makukuha mo na agad. Kasi isi-share ko sa iyo ha, aring naging usapan namin, chat namin ng isang raga na inassist namin, nag-file din sa amin. Kasi nung una, kinontak siya ni kumpanya na nagpautang sa kanya at sabi ay may reimburso na daw siya. Nagtanong muna siya sa amin, di sinabi ko na garni nga ang nangyayari. So nag-decide siya na hindi daw niya tatanggapin. Okay? Kasi ino-offeran siya ng 900. 900 euros ang ino-offer sa kanya. So, nag-decide siya na, nung after na makausap namin, na hindi niya tatanggapin. Okay, maghihintay siya. And then, nung isang araw, Nag-message ulit siya, sabi niya ay pasensya na daw at nag-decide siya na kukuhanin na daw niya yung ino-offer na rimborso sa kanya na 900. Okay? Kasi nga, meron daw emergency sa Pilipinas at kailangan daw niya na magpadala. Okay, so sabi ko sa kanya, in-advise ko lang siya na just in case na pipirma siya, tatanggapin niya yung offer na rimborso, ay kukuha siya ng kopya. At saka mag-aviso siya, okay, kay Conserve, para na sa ganon ay kahit na tinanggap mo yung in-offer nilang una ay ma-assist ka pa rin nila na may posibilidad na ma-recover pa rin yung kulang na hindi mo natanggap dahil nga nang tinanggap mo yung offer nila. So sabi niya ay okay daw, marami daw salamat. And then, lumipas yung sumunod na araw, nag-message ulit siya. At ito na sabi niya. Sabi niya ay nag-decide na daw siya na itutuloy na daw niya yung pratika niya kay Conserve. Dahil nga nang yung kumpanya na nagpautang sa kanya, na dati daw yung ay 900 euros ang ino-offer sa kanya, ay bigla tumawag at dinagdagan na. Ginawa ng 3,000 na daw yung makukuha. Doon pa lang sa cases na iyon, gaya ng mga iba rin na raga na nagpunta sa amin dito at sinabi rin yung naging experience nila na kung ang reimburso mo talaga ay 900, bakit magiging 3,000? Bakit nila dadagdagan? Diga? Kasi yung 900, pagka ginawang 3,000 ay lampas pa yun ng times 3, diga? Kasi 9 times 3 ay 2,700. Ay 3,000 na yung ino-offer. So doon pa lang, mas magtataka ka, bakit nila dadagdagan ng ganitong kalaki yung dagdag kung 900 lang talaga ang aking matatanggap? So, sa isang bagay, kung ako ang tatanungin personally, sa akin ganun ay parang ina-underestimate ang kliyente. Okay? Parang sinisilaw ka dahil na kung isipin na natin na siguro iniisip nila na pag dinagdagan namin ito ay baka tatanggapin na niya. Pero kung ikaw ay mag-iisip talaga ng mas malalim pa, isipin mo na bakit ako dadagdagan ng ganitong kadami, di ba? Times 3 ang idadagdag. Baka mas higit pa doon ang aking matatanggap. Kasi dinagdagan nila eh. Kasi ang pag-asa nila, kapag ka dinagdagan nila, ay baka papayag na yung kliyente. Kasi sabi nga, ay baka kagaya ng ating raga na to, sabi nga niya ay may emergency daw siyang kailangan sa Pilipinas. Pero hindi pa rin agad siya nag-decide. Ang ginawa niya ay tinawagan daw niya si Conserve. And then doon, nakausap na niya, kasi nung una natawag siya ay busy, hindi daw agad makasagot. So nung makakausap na niya, alla fine, nung chinek, ay sabi ay ang makukuha pa lang daw, doon pa lang sa isa na kanyang nilon ay 21,000 na. Okay, 21,000 na. So kung ikukumpara mo doon sa 3,000, napakalayo ng diferensya doon sa ino-offer. And then meron daw pang isa pa. Okay, meron pa pala isang loan, mas mataas pa rin daw sa 21,000. So napakalaking pera ng kanyang makukuha. Tapos ino-offeran lang siya ng ganun. Kaya nag-decide siya na magkukontinue na daw siya kay Conserve at hindi na raw siya pipirma. Hindi na daw niya tatanggapin yung ino-offer ng kumpanya na nagpapautang. Kaya sabi ko sa kanya ay maraming salamat nga at Dahil isinare niya yung kanyang experience na nagpaalam ako sa kanya na isi-share ko ito. Para nang sa ganoon, yung mga kababayan natin, yung ibang mga raga, okay, na naghihintay din ng resulta at hindi malaman kung ano magiging desisyon, sana makatulong to sa kanila. Parang wake up call, sabi nga. Kaya raga, kung ikaw ay nag-apply sa amin, o kaya naman ay hindi rin ikaw sa amin nag-apply, o kaya naman ikaw ay may kakilala, mahal mo sa buhay, kaibigan mo, kasama mo sa trabaho, na baka nabalita mo na ganyan din o nag-apply din, sana ma-share mo sa kanila ang video na to. Nag-apply ka man sa amin o sa iba, sana ma-share mo ito para sa ganun, maging aware sila na ganito ang nangyayari para makapag-decide sila ng tama at makapag-decision sila ng kung saan ay makuha nila yung kanilang reimburso na kung saan ay entitled sila. Ang gawin mo na lang natin, although kay Consurf, pag naghintay ka, makukuha mo yung dapat mo makuha, although maghintay ka nga lang ng matagal, 12 months, 18 months, hindi natin masabi kasi nga depende sa magiging resulta doon sa tribunale. Pero isipin mo na lang na, kumbaga parang TFR mo yon na hindi mo agad-agad siya makukuha. Pag umalis ka sa trabaho, daw po ng ilang taon, saka mo lang makukuha. O kaya naman ay savings mo na nandun, dahil savings mo nga siya, hindi mo siya pwedeng galawin. At least may inaasahan ka na nandun yung pera. Kasi dahil nga nang sa, alam mo naman itong peryodo na to, matatapos na yung taon, di ba? Maraming mga okasyon, kailangan magpadala sa Pilipinas, may gusto mga bilhin, baka uuwi, kailangan ng pera. Bago pala mag-decide muna, ay mag-check munang maigi para maging tama yung desisyon. So pwedeng gawin ay, kung ikaw ay tinawagan ng kumpanya na nagpapautang, kausapin mo sila kung gusto mo, tanungin mo kung magkano yung ino-offer nila sa iyo. Tapos, i-verify mo rin kay Consurf kung ganito ka nga, para malaman at malaman mo kung magkano ga yung pagkakaiba. Okay? Para malaman mo kung ano gang iyong magiging pasya. At kung sakali na nahuli ang video ito at ikaw ay nakapagpasya na dati, gaya ng sabi natin dati, ay mag-inquire pa rin kay Consurf kasi posible pa rin na matulungan ka nila na kung magkano yung kulang na hindi na ibigay sa iyo ay ma-recover mo pa rin. Ma-assist ka pa rin nila. Kaya importante na ikaw ay mag-i-inquire sa kanila. So ulitin lang natin, ibibigay ko aring cellphone number na are ni Consurf na kung saan ay pwedeng diyan ka mag-inquire. Kung halimbawa na ikaw ay natawag, hindi agad sila makasagot, mail na ikaw ay mag-send sa kanila ng WhatsApp message para sa ganun marireplyan ka nila. Dahil imagine mo, kahit nga kami, hindi agad kami makasagot. Okay? Hindi lalo na si Consurf dahil nga nang sa dami ng kliyente na dapat nilang i-assist. Kaya kailangan ay maging patient, okay? Kailangan mag-unawaan tayo na sitwasyon ngayon, magtulungan tayo. Kailangan natin ng kolaborasyon ng isa't isa para na sa ganun maging tama ang ating desisyon. Ayun Raga, maraming salamat. Sana nakatulong sa iyo ang video ito at sana rin ay ma-share mo sa iba para na sa ganun maging aware din sila. Grazie Raga, alla prossima!